Magandang araw po sa inyo. Ako po si Eljan Dulesin mula sa pang-apat na baitang Section Sampaguita. Magbibigay po ako ng tatlong pambansang sagisag ng Pilipinas. Una, sino ang pambansang bayani? Si Doktor Jose Rizal. Siya si Doktor Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, isang manunulat, doktor at makabayang naglaban sa kolonyalismong Espanyol sa pamamagitan ng kanyang akda at ideya. Siya ay isinilang noong Hunyo labing siyam, isang libo't walong daan animnapu't isa sa Calamba, Laguna. Siya ang may akda ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Siya rin ang naglantad ng katiwalian at pang-aabuso ng mga Espanyol sa Pilipinas. Noong Disyembre tatlumpu, isang libo't walong daan at siyamnapu't anim, siya ay pinatapon sa Dapitan at kalaunan ay binitay sa Bagumbayan na ngayon ay Luneta. Pangalawa, pambansang sayaw, tinikling. Ang pambansang sayaw ay ang tinikling. Ang tinikling ay isang tradisyonal na sayaw ng Pilipinas na ginagaya ang kilos ng ibong tinikling. Ito ay gawa sa kawayan at isinasayaw ito sa pagitan ng dalawang kawayan na binubukas at sinasara kasabay ng tugtog. Kilala ito bilang isa sa pinakatanyag na katutubong sayaw ng bansa. Pangatlo, pambansang sapin sa paa, bakya. Ang bakya ay isang tradisyonal na sapin sa paa sa Pilipinas na yari sa kahoy. Karaniwang mula sa puno ng santol o lanti at madalas nilalagyan ng mga disenyo tulad ng bulaklak o geometric na pattern. Ang pangitaas naman ay gawa sa katad o tela na ikinakabit gamit ang maliliit na pako. Maraming salamat po.